Ito naman, Ben, kapag nag-helmet po, eh kailangan pong gamitin nyo ng tama.
Dapat naman.
Ilako ninyo.
Yun.
Kasi kung hindi ho, abay matindi pong disgrasya pong aabutin nyo yan. Tulad nito, pasintabi ho sa mga naghahapunan ngayon ha, dahil maselan po ang inyo pong mapapanood pong video nito.
Abay. Nako.
Panoorin po natin.
Nako po.
Sa video ito, makikita po motorista nakahandusay na po sa kalsada.
Nako.
Ayon po sa mga nakakita, abay sumemplang daw itong motoristang ito. Tumila po ng helmet na suot niya at saktong nasagasaan po siya ng jeep.
Nako.
Ulo ho ang napuruhan kaya namatay ang motorista. Nangyari po yung insidenteng yan dyan po sa Karuhatan sa lungsod ng Valenzuela. Di ba alam ho natin mga ka-KP, meron na ho tayong batas tungkol po sa helmet, ang paggagamit po ng helmet.
Nako.
Kapag wala ka hong helmet, eh huhulihin ka ho ng pulis, ng ating po mga traffic enforcers. Pero yung pong ilan po natin mga kababayan, ilan na, hindi naman po lahat, nagsusuot nga ho ng helmet, pero para sa kanila, dekorasyon lamang. Abay wag ho.
Bay, nako.
Yan po'y proteksyon para ho sa inyo. Kita ho na yung nangyari dito sa isa pong motorista.
Sasalba sa inyo. Yan ang sasalba sa kanila.
Oo.